Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. I am Cherry from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also a tarot reader. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um, a special gabay for the month of November thirteen hanggang November nineteen for the sign of, for the sign of, for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Leo signs sa ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And guys, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads na way pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, umapaw na biyayang manang balik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Leo. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Leo signs sa ating mga gihilap? Tuklasin at bubulabugin natin yan guys. So let's see. So there's something guys with um the Six of Wands. So there's something a victory. So sinasabi dito guys na with the Leo sign, sa mga magtagumpay ka na. No, maaring malapit na, na matag-, maaring malapit mo na mapagtagumpayan. Ano man yung bagay na iyong binaplano, balak, ano man yung bagay na gusto mo mangyari, makakamit mo na ito. At the same time, there's something guys with a star card. Oh my God, there's a wish fulfillment and healing and recovery. Some of you guys talagang may bagay na maaring maisakatuparan dito at maaring magdala ng pangapangarap mo na hindi mo akalaing matutupad na. Now, at the same time, there's something the Seven of Wands that you're being protected. The Seven of Wands, something protection. So, ibig sabihin dito, protection at pangalagaan mo yung grounds mo and even your territory. Ano man yung bagay na meron ka, protection at pangalagaan mo ito. No, kailangan matuto tayong pangalagaan ano man yung bagay na meron sa atin. No, ano man yung bagay na pangarap mo, tututukan mo, tuparin mo, huwag mong hayaan na lituhin ka, i-distract ka. Kailangan just concentrate na magtuloy-tuloy yung magandang eksena sa'yo na huwag mong hayaan na guluhin ka. And of course, at the same time, there's a something a Five of Wands, something a negative and complication. May mga bagay dito na maaaring magbigay komplikasyon. Na mag-ingat ka lang doon sa competitors. Maraming taong mga kakadlang at sisira ng eksena mo. Mag-ingat ka. So, kaya sinasabi ng protection at pangalagaan mo yung growth. So, dahil maraming mga taong naiinggit sa'yo. At the same time, there's a death card.
There's a death card with an ending and new beginning. No? Bagay na maaaring magtap- matapos na, na maaaring magsimulang muli. Now, the death card represents something a transformation, na maaaring um, mayroong bagay na uh, may hangganan o maaaring mawakasan na. No, alamin natin yan. No? Let's see. There's something, something with the Ace of Cups. There's something in love over. Now, there's something a new love coming in. May bagong pag-ibig. No? May bagong pag-ibig na darating sa buhay mo na maaaring magpatibok sa pikang puso mo. <coughs> Excuse me, what is the Six of Wands? Represent with the Sun card. Wow, this is something of your positive outcome. So, pinapakita talaga na maaaring sisinag na ang liwanag, maaaring magdala sa'yo ng tagumpay, na maaaring magdala sa'yo ng, maa, ng kaligayahan, kaayusan at karangyaan. Gantimpala. And there's something the Knight of Cups. Now, there's an offer na maaaring, ito yung matagal mo nang hiniling. No, ito yung darating na bagay na matagal mo nang gustong makamit. Na parating na siya. Na bagay na makakamit mo na siya. What is the Seven of Wands? Represent with the Knight of Wands. Now, proteksyonan mo ang sarili mo. Magpatuloy ka sa ginagawa mo. Mag-concentrate ka. There's something near to success. Napakalapit naman na para magtagumpay. Na wag mong hayaan na guluhin ka nila. Wag mong hayaan na linlangin ka nila. What is the Five of Wands? Represent with the Knight of Swords. So, there's a success driven. So, wag ka mag-alala. Ano man yung mga bagay na magbibigay komplikasyon, palakasin mo ang loob mo, palalakasin mo ang, ang um, iyong sarili dahil bibilis din to, daw, bibilis din daw itong takbo ng sitwasyon, mag, maaaring magbago to, maaaring matatapos na lahat ng mga um, lahat ng mga bagay na pinagdaanan mo, lahat ng bagay na nararanasan mo sa ngayon, maaaring matutuldukan na siya. Oh, thank you, Lord. So let's see what is the Death card. Represent, guys, with the Hangman. Now, the Death card represents something in ending. So, ibig sabihin with the Hangman, something delays. Katapusan na ng, kumbaga, stuck. Katapusan na ng pagkalutang. Pagkatapos ng pagka, um, lugmok, no, bagay na maaring magsimulang muli. Now, there's something in new perspective. Baguhin mo yung pananaw mo, baguhin mo yung mindset mo. Now, maaring may mga bagay na kailangan na talagang tuldukan at may mga bagay na talagang matatapos na. Maghanda ka dyan. There's the Ace of Cups, represent with the Eight of Pentacles. Ha? Ibig sabihin dito, work on it. No, kailangan mong trabahuhin ang pagmamahal at pag, um, uh, pagmamahal at, um, kumbaga, um, yung emosyon, no? Kailangan mo trabahuhin yung emosyon the way na parang kailangan mong um, aralin, no? Ano ba talaga yung gusto mong maramdaman or gusto mo talagang maranasan, no? Pagdating sa buhay pag-ibig. No, darating to, kailangan, um, there's something give and take. Yung sinasabing trabahuhin na there's a give and take. Hindi pwedeng take lang ng take. Na kailangan maging balance na pagdating sa love life. Let's see what is additional messages with the Six of Wands and the Sun card. Represent with the Queen of Swords. Clear the boundaries. So, ibig sabihin talaga na bagay na lilinisin sa'yo. Tatanggalin yung mga bagay na makakasira sa pag-unlad mo at sa pag-abot mo nito. Bagay na maaaring magbigay kaliwanagan. Ano ba talaga yung kailangan mong tuldukan at kailangan talagang tapusin na.
Let's see. And of course, at the same time, there's a judgment. No, kumbaga may offer na paparating sa'yo na magdadala sa'yo ng recovery. Na mag-ingat ka lang sa mga taong darating sa buhay mo na nasusubukin ka. Na maaaring ma alamin mo kung sincere ba, kumbaga itong tao ba na to, kumbaga gusto, gusto ba niya yung ginagawa niya o talagang there's a something na gusto niya talaga yung yung um, offer na to for you. Kumbaga, kumbaga may sincerity talaga dapat. There's a, at the same time, there's a Four of Pentacles. Protection and what pangalagaan mo yung grounds mo and even your territory. Sinasabi ko, di ba kanina, there's a protection with the Seven of Wands. No, pagtiyaga ka, magpatuloy ka sa ginagawa mo. And there's a seven, uh, there's a Four of Pentacles na kailangan i-save mo ano man yung bagay na pinaghirapan mo. Ibig sabihin dito, kailangan i-appreciate mo yung mga pinagpaguran mo. Hindi pwedeng, kumbaga, naghirap ka, tapos nag, um, nagpursige ka, pero iba pala yung nakinabang. So, this is the moment na kailangan i-save mo rin for your own sake, no? At the same time, there's something with a Wheel of Fortune, with a turning back. So, wag kang mag-alala, no? Kumbaga naman yung bagay na naranasan mo with a complication, there's something in turning back na kung talagang para sa'yo, para sa'yo. At the same time, kumbaga may mga taong humadlang at sumira ng mga plano mo, wag kang mag-alala, babalik sa kanila yan. At the same time, there's something with a Eight of Swords. There's a lot of toxic and negativities around you. No, kaya pala sinasabi dito, there's a Death card, matatapos na. No, yung pagka-stuck mo sa sitwasyon, no, there's a something the Hangman, something stuck, delays, and there's something the Eight of Swords, something, oh, see, there's an abandonment, imprisonment, na para kang hindi makakilos, makagalaw. So, this is the moment na maaring matapos na yon. So, maaring matatapos na ang mga bagay na nagpapahadlang o harang sa pag-abot ng mga, ng pag-abot ng mga pangarap mo. And there's a King of Cups. May devoted dito, ha? And supportive dito. Na on working talaga, maaring, kumbaga, tinatrabaho niyo talaga yung pag, yung relasyon yung dalawa ng person mo. O maaring there's a devoted and supportive person na maaring related dito. So, for the outcome na tayo. Now, for the outcome, this is the Two Pentacles. Now, keep yourself balanced. Maging balance ka. Gusto, kung gusto mo maging matagumpay, maging balance ka sa lahat ng bagay. Ha? Balance dapat. At the same time, there's a Ten of Swords. No? Tulad ng sinasabi ko, there's a you need to pay attention now with the judgment dahil may mga offer na darating dito para hindi ka makarecover. Mag-ingat ka or para hindi matupad yung mga pangarap mo. Now, with the Ten of Swords, mag-ingat ka sa mga taong pagkakatiwalaan mo, ha? And there's an Eight of Wands. Now, there's a changes coming in for you. Some of you makakaranas ka ng mga pagbabago, makakaranas ka ng um, lot of information, transactions. Mag-ingat ka lang sa mga bagay na alam mong hawak-hawak mo. Mag makakaranas ka ng movement, no pagbabago. There's a Page of Wands by good news. May magandang balita, ha? Na maaaring ano man yung bagay na nagbigay pahirap sa'yo, naipit ka sa sitwasyon, pero this time luluwag ka na.
There is something the Ten of Swords with the, uh, the Ten of Pentacles, sorry. There's a Ten of Pentacles with a long-term success. No, oh my God, sinasabi dito matatapos na yung mga bagay na nagpahirap talaga sa'yo mentally and physically and emotionally with the material things, na parang bagay na this time luluwag ka na, magdadala sa'yo ng stability and flow, na pangmatagalan to. No, gaganda na buhay mo, gaganda na sitwasyon mo. At the same time, there's a need of something moving forward, makaka-move on ka na rin. No, makakalaya ka na rin for, tro- for trauma. No, may mga nangyari sa'yo from the past na nagbigay sa'yo ng sakit, pigate. This time, makakabangon ka na. So, let's see. Alamin natin na pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. So, nandito na tayo guys, no? Pagdating tayo sa finances and career, love life at kalusugan, shuffle ako ng very light. Okay. So, there's something the Six of Pentacles. So, ibig sabihin dito, pagdating sa finances and career mo, magtutuloy-tuloy na. No, gaganda na takbo ng uh, finances mo, gaganda na daloy ng pagkakaperahan mo, gaganda na no, ang pasok ng pera sa'yo. At the same time, there's a strength card with a confident, lakas ng loob mo, maging matapang ka, alisin mo yung alinlangan. So, kaya siguro hindi nagtutuloy-tuloy ito kasi may doubt ka pa and fear ka pa sa ginagawa mo. Kailangan mo palayain yon. At the same time, there's a Six of Cups, no? No, there's a something a past person or there's a remnant na maaaring nag, um, nagbibigay ng harang at lahad lang sa'yo. So, you need to move on. No, kailangan mo palayain to. Kumbaga, yung mga bagay na nangyari from the past, lalo-lalo sa finances mo, there's a lesson. No, kailangan mo matutunan lang. Hindi para mag-sink in sa'yo para hindi ka makamove on. No. Kumbaga, part ng nakaraan ay kailangan mo matutunan. Hindi para paulit-ulitin na baka mangyari ganito, ganyan. Matuto ka lang para hindi na mag, para hindi na maulit-ulit. And there's a Three of Wands. May mga hinihintay kayo resulta document, there's a possible na makuha nyo na. No, may mga hinihintay kayo travel, there's a possible na makapag-travel ka na. And there's something guys with the Justice card. Now, the justice will be served. May hustisya. Now, the justice is something a balance. Ano man yung bagay na hinihintay mo with the paper documents, with the legal matters, parang makakamit mo na to, no? Magkakaroon na ng balance at hustisya. With the King of Wands, something ambition, unti-unti mo na raw masisilay ang mga pagbabago na pagdating sa finances mo. Parang, kumbaga, makikita mo, ang layo-layo na sa dating ikaw. Na parang lugmok sa ganito. Ngayon, mararamdaman mo na yung pagbabago talaga. Let's see. Pagdating sa love life, there's something the Two of Swords. So, nagkakaroon ka ng indecision. So, maaaring nahihirapan ka mag-decide kung may mga bagay na itutuloy mo pa ba o may mga bagay na kailangan talagang tuldukan na, ganon. And there's a Ten of Cups with a happiness. Pagdating sa love life talaga, magiging maligaya ka. Magiging masaya ka na, no? Magiging maayos ang iyong relasyon. And this is something that you Pentacles. Some of you magkakaroon ng collaboration dito. Maaaring magpapabinyag kayo o maaaring ikakasal kayo, no? Meron dito ikakasal sa Wise, no? Maaaring, um, kumbaga hindi pa siguro sa simbahan, sa Wise muna. At the same time, there's a the Four of Swords, something rest. So, kailangan nyo rin ng pahinga ng person mo, nag-over-fatigue kayo.
No, may mga panaginip kayo dito na maaring um, maliwanagan kayo sa lahat ng nangyayari, ganun. At the, there's, at the same time, there's a Seven of Swords. No, there's a sneakiness. Mag-ingat kayo, there's something betrayal. There's a cheating lying on you. Mag-ingat kayo sa mga taong um, makakasalamuha nyo. Huwag kayo nagtitiwala ka kasi baka traidorin, ahasin kayo. Pagdating sa buhay pag-ibig, isave nyo yung person nyo, no? And there's just something, a Chariot card, na magkakaroon ng changes sa development na sa pagdating sa relasyon. Na mararamdaman mo na yung pagbabago, mararamdaman mo na yung uh, pagkakaiba. Let's see. Pagdating sa kalusugan mo, and there's a the King of Swords, stop the pattern. Putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. Yung bagay na alam mong hindi na nakakatulong sa sitwasyon mo, sa kalusugan mo. Iwasan mo na yung mga bawal, ha? Tantanan na. And there's a Nine of Pentacles. No, you have a potential para maging maganda kalusugan mo. Makinig ka. No? Iwasan mo yung mga bagay na nakakasama sa kalusugan mo dito. There's a the Moon card. Hindi ka makatulog. No? There's a the Moon represents something, um, intuition. Marami pumapasok sa isipan mo. Bukas pa yung diwa mo, matutulog ka na lang. Ganun. Kumbaga, iwasan mong ano, no? Kumbaga, baka um, inom ka na inom ng soft drinks or something na mag-, nagpapa-activate ng iyong diwa. No? Iwasan mo, kumbaga, o maaaring kulang ka sa magnesium, no? So, there's something, guys, with a high priestess, no? There's something any hidden agenda or hidden enemy. So, may mystery talaga. Ibig sabihin dito sa'yo na parang may gumagambala talaga para hindi ka makatulog. Na maglagay ka lang ng mga asin at bawang dyan sa gilid ng iyong higaan. Then, of course, um, kung hindi nakakatulong siya at hindi talaga, kailangan nyo ng healing oil na makakatulong para ilagay nyo lang dito para hindi kayo maperwisyo pag matutulog. No, at the same time, um, kailangan nyo ng um, kumain ng mga ubas din at the same time, ubas, no, avocado, makakatulong no para ma- magpataas yung magnesium nyo. Maaring low blood kayo, mamaya low blood pala kayo, diba? Oh. And of course, at the same time, there's a devil, oh, may gumagawa talaga. Oh my God. Oh, there's a the High Priestess and the Moon card. Madalas sa, sa gabi, sinasalbahe kayo sa madaling araw. Mag-ingat kayo ha. Kailangan nyo magpagamot dito. No? Iba na ito eh. Parang gusto niya kayo magkasakit, no, sa sa ano, sa blood. Gusto niya kayo magkasakit para para hindi maging balance ang inyong ano, hormones, no? And there's a Six of Swords, no? There's something transition. Kailangan niyo lumipat din ng tahanan kasi napaka-toxic at negative ng inyong bahay. So let's see what is additional messages tayo with an Angel Spirit pagdating sa Angel's messages. Let's watch this. So nandito na tayo, guys, no, with an Angel Spirit messages. Nandito na tayo sa mga mensahe ng ating gabay. With the magic of fire messages, advices for you guys.
And there's a winter season. Maaring masasagot na lahat ng katanungan nyo ngayong winter season. And there's a birthday. Some of you, meron kayong dadaluhang birthday. Na may birth, may magba-birthday sa inyong family. And there's a perfect timing. So, ito yung panahon para magkaroon ng um, collaborations, no? Con- connections sa inyong dalawa, ay sa inyong person, sa inyong family. And there's a masculine energy. Meron ditong person na very masculine, na may Leo na lalaki dito. Pero meron din ditong cross-watcher out there, guys. And there's a message and dream. Sabi ko na nga ba eh, 'di ba? Kung ano-ano napapanaginipan mo, hindi ka makatulog. Maraming mga impormasyon na tumatakbo sa isipan mo. There's a stability and flow. No, dadaloy na yung magandang eksena sa'yo dito. Mag-ingat kayo guys sa parang I feel something anemic kayo. No, kasi nagkakaroon kayo ng unbalanced na eh, sa pagtulog. Oh my God. What is additional messages for synchronicities? There's a sorrow na parang feeling mo, um, you're feeling abandonment, you're feeling imprisonment dito. No, you're feeling lonely. And there's something a father figure. May pa, may tatay dito, may yumao mo sa buhay na, na ginagabayan ka. No, meron ta may tatay dito o lolo, tito na gumagabay sa'yo. And there's a not committal with the independent. Pagdating sa relationship, kailangan mag-independent ka. Na at the same time, there's a mask not showing the true self. Na meron talaga dito ang traitor sa inyong relasyon, ha. Meron sumasalbahe sa inyo dito para hindi kayo maging masaya. Na merong humaharang at humakadlang ng inyong kaligayahan. What is Archangel Michael messages? Kaya lagi kayong sawi. There's a sense of humor. Na dapat titingnan mo yung lighter side of situations. No, with a sense of humor. So let's see what is the Jesus loving quote said. Do shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind. Na mahalin mo ang ating Panginoon sa isip, sa salita at sa gawa. Na parang sinasabi dito, gawin mo sentro ang ating Panginoon. Na gagawin niyang paradise yung buhay mo. With the angel's number. There's a twelve twelve, represent with um, persistence. Oh, happy day and a full opportunity related to your life purpose is just around the corner. Take immediate action once it pop up. Of course, a lovely partnership or an epic romance is also in the card. Talaga meron dito about sa relasyon, ha? Kumbaga pinapakita dito na may mga opportunities talaga darating sa'yo, pero pagdating sa, sa love life, meron talagang konektado dito.
So let's see what is the Money Move Oracle deck. Represent, guys, with a partnership. Mm, may about sa partnership talaga. No? There's a prioritize your connection. Tutukan mo yung connection yung dalawa na person mo, ha? Talaga may sumasalbay sa inyo. Connected sa inyong dalawang person mo. With the shadow work represent what? I feel something a toxic family or toxic friends or toxic environment. Okay, with the shadow work, there's something explore your feelings, authentic and closure. So, kailangan maging totoo sa nararamdaman mo. No? Kung ano man yung mga bagay na mararamdaman mo, kailangan ipakita mo. Hindi mo pwedeng itago, eh, huwag mong dibdibin. What is the clarifying? Clarifying for a love situation. And there's something secret desires. Ito yung pinapakita dito na parang mayroon kang taong may gusto, may gusto kang tao, pero may asawa ka. Totoo ba? And there's something unspoken need can plunge you in the to, into deep confusion. Naguguluhan ka. Na maaaring nasa ibang bansa to. Maaaring may asawa ka pero umiibig ka ng iba. Totoo ba? There's a clarifying for a life situation. Comment kayo dyan guys kung totoo yan. Diyos ko Lord. Let's see what is additional messages. And there's a release burden. So, kailangan, kumbaga, pakawalan mo na yung mga bagay na nagpapabigat ng buhay mo. Yung bagay na alam mo nagbibigay balakid sa'yo. Embrace clarity and let go of what no longer serve you, allowing new insight to guide your path. Now, kumbaga may mga bagay kang makikita dito. Ikaw mismo makakatuklas eh. Ikaw mismo makakatunghay kung talagang kailangan mo ba ilaban, kailangan mo ba bang i-let go, o kailangan mo na talagang pakawalan. Ganon. And of course, there's something vortex, vortex change. No? Parang bagay na maaring unti-unti magbabago o bigla ang magbabago. No, there's something na parang huhubugin ka, bagay na maliliwanagan ka, at parang titignan ng katatagan mo, at babaguhin ka dito, at babaguhin ka dito para maging mas malakas, maging mas matibay. Now, there's something better version of yourself. What lies beneath the future? And there's a trash. Mayroon talagang kailangan talagang alisin na, no, itapon, no, burahin. Bagay na kailangan talagang alisin sa buhay mo. Now, what is the part of the light represent what? Trash is something basura. So, sino yon? So, sino yung kailangan mong alisin sa buhay mo? Kasi makakasira at makakadomina siya ng buhay mo or ng sitwasyon mo, hindi na siya makakabuti. There's a part of the light. Represent, guys, with the divine light. Divine light represent I am an expression of divine life, expression of love shining brightly like the sun. My inner light is my greatest strength, and wealth guided my intuition and discover the better side of myself, embracing the light and that lead me to growth and greater self-awareness. So bagay na magbibigay kaliwanagan sa'yo na kailangan mo pakakatandaan na may mga pangyayari sa buhay mo na you are also guided. No, kailangan mo lang talagang maranasan, maramdaman yan hanggang sa matuklasan mo kung sino talaga yung para sa'yo talaga. At talagang kailangan mong i-prioritize. No, kailangan tutukan. Kailangan na Tignan ng pansin, pahalagahan. No, dahil hindi mo makikita ang halaga ng isang bagay hanggat hindi pa nawawala. So once na nawala to, hindi mo na mababalik pa. Kasi kailangan pahalagahan mo ang isang bagay na ayaw mong tuluyan maglaho. Now, may nasasense ako dito na maaaring merong gayuma rin na konektado. No, kaya siguro nababago ang iyong mindset o ang iyong isipan dahil ginagayuma ka o ginagayuma yung person mo. So, maaaring may connection dito. Kung gusto mong malaman to at nakarelate ka dito, no, do something of private tarot reading po. No, magpa-private tarot kayo para malaman natin anong pang maitutulong sa inyo ng ating baraha. So, let's see what is a pick a card, yes or no. So, let's watch this. So, there's something guys with a yes or no pick a card. Yes or no pick a card, no? Kung bago ka sa channel ko, yes, yes or no pick a card, pwede ka magtanong. Isang tanong, isang sagot. Mag-isip ka ng tanong at pipili ka na magiging sagot within one, two, or three. Kapag nakapag-isip ka ng tanong at nakapili ka na ng number na magiging sagot sa tanong mo, please comment down below. So guys, maraming salamat po sa mga nag-share ng aking videos sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po sa mga solid subscribers, sa mga bagong followers natin dyan guys. Maraming maraming salamat sa inyo. So let's see what is the yes or no pick a card. Let's start with the number one. Number one represent guys with um, a yes. There's a yes represent it is the real deal. Your effort bear fruit. So ano man yung bagay na pinaghirapan mo, pinagpaguran mo, aanihin mo to. There's a yes. No? Maaaring ito na yung, kumbaga, ito na yung mga bagay na maaanihin mo na or makukuha mo na yung mga pinaghirapan mo talaga. Number two, there is a no. Making a final effort, falling away, withering. Parang bagay na unti-unting uh, parang nalalanta. <coughs> Excuse me. Parang kailangan mong mag-take ng decision dito. Huwag mong tuluyan maglaho at huwag mong hayaan tuluyan matuyot tong sitwasyon na to. So bagay na kung gusto mo na talagang i-let go, i-let go mo. Pero kung gusto mo pang isurvive or parang isalba, kailangan mong ilaban at kailangan mong uh, alagaan to ng tama at wasto. No, kung ayaw mong tuluyan mawala, no, kailangan matuto tayong pahalagahan ng tama. Number three, number three, there is a no. Starve for attention, empty promises, voided. So parang sinasabi dito na may mga bagay dito na kailangan mong pag-ingatan. No? You need to pay attention na kailangan mong um, makinig. No? Na kailangan mong um, pahalagahan ng tama at wasto to dahil um, tuluyan ng nasisira. No? At tuluyan ng maglalaho to at tuluyan ng mawawala at masisira tong bagay na to kung hindi mo pahalagahan. So sinasabi dito, mag-pay attention ka dito kung ayaw mo, talagang i-let go mo na. Pero kung gusto mo ilaban mo, kailangan mong pahalagahan ng tama at wasto at kailangan mo itama ang pagkakamali mo. So guys, this is um, special gabay for the month of November thirteenth hanggang November nineteenth for the sign of Leo.
So Leo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And guys, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos, updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po. See you the next video. Bye-bye. And babush.